Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. So for today's video, tignan natin kung paano lulutuin ni Asis yung dried fish na ibinigay ng pinsan niya nung nakaraan. So naglagay siya ng patatas, naggisa siya ng sibuyas at maglalagay din siya ng patatas. Kasi kung sa atin, kapag may dried fish tayo, ang ginagawa lang natin, prito-prito lang. Pero dito, niluluto ni Asis na may patatas at kamatis. Sa kanya ilalagay yung dried fish. Yung fish na to guys ay galing sa ilog. Tapos drinay lang nila, parang yung ginagawa ni Ama.
Fish. This from Kalpana.
Yes, that's from Kalpana. Yung pinsan niya na taga ano, where Kalpana?
Hmm?
Mangalpur? Ah, uh, bas, ha?
Very far. Very far, Gitanagar.
Gita Nagar. Hajur, taga Gita Nagar yung pinsan niya. Malayo, malayo yung bahay ng pinsan niya. At naglagay din pala si Asis ng fenugreek yan o yung black, black, black. Fenugreek yan. And salt. Ay, too much.
Half soup.
Ah, okay. Gisa-gisa. Hanggang sa maluto at tatakpan ng konti. Lulutuin muna natin yung patatas. Be careful! Don't fall down! Naglalaro si Ashi Tonton.
You put chili or what?
No need. Tapos, garlic and ginger paste. Don't fall down. Takpan ulit. And magluluto ako ng prawn, guys, para may, anong tawag doon? May crackers ba mamaya pag kumain kami? Turmeric. Ay, anak ko, don't remove that one. I'm hanging. Naglaba ako ng basahan. Pinagtatanggal ng anak ko yun. And Maggi, too much salt. And you are putting Maggi. You put a lot.
Half half water can this one disappear. Disappear.
Then salty, ha?
No, promise. How many years I'm cooking food? Did you cook I'm salty food?
What's that, coffee? Masala. Bastos. Masala. Masala. Oy, don't fall down ah. And after masala, Hajur! Hajur! Tubig. Hajur! Okay, I will cook prawn. I will cook prawn. I will cook. Painit natin yung mainit.
Let him, let him cook little for potato like.
Ah, okay. At papainit natin yung mantika natin at magluluto tayo ng prawn. Yan. Yun, luto na ang ating patatas. Oh, at syempre, nakaluto ako dito ng prawn. Ayan. At kailangan durugin ng patatas, guys, as usual. Oh, yes, anak ko. You want more? I will give you more. Wait lang. Wait lang, anak. Wait lang, wait lang. Habang nagluluto ako ng prawn, tong isa, kumakain na. Oh, go to Dada.
Go.
Go. Then after this one fish.
Mm-mm.
Ah. Anak, don't touch. It's hot. It's hot. Ah. Ah, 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 ah. And next, sabi niya kung lulutuin daw niya lahat. Sabi ko, oo, lutuin na lahat yan. Kung hindi man maubos, di may ulam mamayang gabi, isahang luto ba? Hindi yung mayat maya luto. Oh, di ba? Mm.
Enough, yeah?
No, you cook all!
No, next time again.
Diyos ko, katipid-tipid, uy. Samantalang yung tuyo ko, pag tinipid-tipid ko, sasabihin niya, bakit ko daw tinitipid?
Enough. Next time again.
Sabi niya, bakit nagluluto ka? Ano, tatatlo, aapat, ganun siya. Kapag may tuyo ako, yung uunti-untiin mo.
Enough. Next time again.
Tapos kapag <laughs> uunti-untiin din niya. Kasi kumakain din yan ng tuyo. Kahit nagrereklamo sila sa amoy ng tuyo, guys, kumakain din yan ng tuyo. Bagoong lang talagang hindi mo mapakain sa kanya. Ayaw niya ng bagoong. Ngayon na may dried fish siya, inuunti-unti din niya yung dried fish na galing sa pinsan.
Finish.
<laughs> Charan! So, ito na yung ating prawn. Naluto ko na lahat yung isang packet. thirty-five ang isang packet ng prawn. Meron tayo dito fried chicken. Yung tira namin kagabi na fried chicken. Hmm? At saka meron kaming dal. So, yan ang magiging ulam natin today, guys. Hindi? Hindi nyo nakikita? Sit here, anak ko.
Para sa mga bata, kung ayaw nila ng isda, meron silang fried chicken. Hmm, may pinggan na si Tonton. Nakapwesto na ang batang maliit. Kakain na. Kain tayo. Hmm. Nanghihingi na, nanghihingi. Papa, new rice for Tonton and Asher, ah?
I know.
Marami kasi kaming bahaw yung tira namin kagabi. Ay, that, that's too much. Okay, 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 okay.
Mm, mm, mm.
Kain tayo, guys!
Mm. One, what?
Smile-smile lang tayo kahit na medyo na-stress tayo sa buhay. Na-stress ako sa buhay.
Mm.
Ay.
Mm.
Mm. Mm.
Mm.
Tikman natin yung Mm.
<laughs> Eat this one.
Na-stress ako, guys. Ah, moody ako. Dahil sa yung nasabi ko sa inyo sa live ko nung nakaraan
Mm, mm. Sit, sit.
na meron nga akong problema, di ba?
Mm.
Na-stress ako kasi sumasakit.
Slow down, Tonton, lie.
Or sit properly. Okay, sit properly.
Sit down.
Mm-mm. Oh, sige na, oh, sit properly. Gusto din niya kasi sa video daw habang kumakain.
Sit, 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 sit.
Oo, oo, oo. Okay. Mm, eat, eat. Okay, eat. Ah, very good. Mm. Di ba may nabanggit ako sa inyo na may dinadamdam nga ako. Eh, minsan kapag sumasakit siya, naiirita ako kasi sobrang kirot talaga. Tapos yun, tatlong linggo na. Dinudugo ako tatlong linggo na. Kaya medyo naano ako, na-stress ako. Hindi ko alam. Bali, ang doktor parating sa Tuesday, babalik kami sa Tuesday kasi yung O B, pupunta siya sa ano, clinic sa Tuesday, sa Tuesday. So, kailangan na andun yung O B pag pumunta kami. Alas kwatro daw, sabi ni Asis. Ah, ang dungis mo. <laughs> Ay, sige, kain ng ayos, anak ko. Kain ng ayos. Come on. So, yan. Kaya smile-smile lang tayo kahit medyo naaburido tayo sa buhay.
It was.
<laughs>
Mama, amma.
Mm. Masarap ang maliliit na isda kasi pwede mong kainin lahat.
Ah.
Hindi na kailangan himayin. Mm. Itong ating prawn. Hunna! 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 Nagmumukbang si Mami at saka si Dada. Sit properly, anak ko.
Sit, sit.
Sit. Ay, very good. Gusto din niya kasi sa video. Wawa man ang maliit ko. Oy. Gusto din niya ng video. Gusto din niya ng mukbang video. Oh, oh. Mm, tuwang-tuwa eh, oh. Talagang pinesto pa niya eh, oh. Oh, oh. <laughs> Pesto-pesto din eh, habang nakain. Mm. Marunong man, kapag alam niya na may video, gusto niya kasama din siya, lalo kapag ganyan video na kumakain. Gusto niya kasama din siya. Mm.
One more? Hot.
Mm, too much, look.
Hot, huh?
For tonight, if you cannot finish. So, ayun guys, kami lang ng mga bata na iwan. Pumunta ng Kankali daw si Asis. Uso na naman ang orange. Ay ano, dalandan dito. Masarap to may asin. Asher? Anak, can I ask some favor? Will you please get ano salt in the kitchen, anak ko? Masarap to may ano eh. Hindi siya masyadong maasim at hindi rin siya matamis. Itong dalandan nila. Usong ganitong dalandan pag ganitong magwi-winter. Okay din naman kasi ano, pangontra sa lamig. Ah, you will fall down. Pangontra sa lamig ba? Pangontra sa mga sipon-sipon. Kasi pag ganitong winter,
Actually, I open already.
usong-uso ngayon ang ano, sipon. Kapag ganitong winter kasi. Aya! No. Sausaw asin. Unang kagat. Hindi siya maasim. Mm. Oh. Mm. Hindi siya maasim, hindi rin siya matamis. Ay, don't eat salt! <laughs> Kumain ng asin ng anak ko. No, don't eat salt! Namumula yung ano ko, oh. Kinalmot ni Tonton. Eh.
Fainter now.
<laughs>
Groan. Back inside the shop, his gaze drifted back to the machine.
Ah.
A wrench sat on a counter nearby, and for a moment, the temptation to destroy the machine entirely in his chest.
May dalandan na ano eh.
He grabbed the wrench, its weight familiar and reassuring in his grip. But then he stopped.
May dalandan na yung matamis.
His knuckles turned white as he stared at the machine, its presence almost daring him to make the first move.
Meron din naman yung maasim, pero ito talaga, hindi.
What if destroying it made things worse? What if the whispers came back stronger, angrier? The shopkeeper set the wrench down, his hands shaking.
Itong dalandan namin, bigay ng pinsan ni Asis nung Baitika.
"Not yet," he whispered to himself, backing away.
Bali, nag-invite sila, nag-dinner doon si ang mga bata.
The machine remained, gleaming silently, patient
Nag-dinner doon yung mga bata. Si Asher, si Tonton, si Asis.
He scrubbed at his arms, smearing dried blood into his sleeves. He could still feel the whispers slithering into his thoughts.
Tapos may mga roti na bigay.
Panic started to grip at him.
Tapos yung prawn.
That night, he bolted the shop door and hid in the back room, far from the machine's beaming temptation.
Tapos tigi isang t-shirt nila, yun ang binigay nila.
But the next morning, when he mustered the courage to unlock the shop and face the world, his heart sank.
Nung Baitika.
The machine was full again, its candy stock replenished as though nothing had happened.
Kaya yun. Kaysa masira, kainin natin. Yun yung apple na kinakain ni Tonton na pinag-ano niya, pinagkakagat niya.
The polished surface seemed brighter, grittier. "Try something different today. Sweet and candy red," catching the light with unnerving cheer. The shopkeeper backed away. He swore he heard faint whispers as he fled to the back room.
Sarap lang may sausaw asin. Mm, mm-hmm.
The shopkeeper's mind unraveled day by day.
Nanghihingi ng asin.
He rarely left the back room, haunted by panic attacks and phantom voices.
No.
His wife found him pacing, muttering under his breath, or staring blankly at the wall.
Kagabi mga bata nagdaw-suri daw suri, ang ingay.
"Take care of the customers," she snapped, shoving an order book into his hands.
Kagabi.
"Stay here if you're going to be useless."
Ngayon, yung kinita nilang pera kagabi, ng daw-suri daw suri nila, dinala nila sa Kankali at nagpiknik.
He had finished glaring at Overworked, she Only amazing machine the shop without help, and found it there today.
Sinamahan ni Asis doon, inihatid niya sa tuktok.
To her, the machine was a blessing, a luxurious, drawn to its sleek design and the novelty of its candies.
Kaya hindi ko alam kung anong oras pa uwi si Asis.
Sales were up, and he had no intention of getting rid of it.
Hmm! Anong ginawa mo, Tod?
A young boy walked into the shop with his
Kinatas, ay sus Mariosep, kinatas mo lang eh.
rows of sugar sticks. His attention locked onto the machine.
Mm.
His small hands clenched to cut his script, his voice rising in excitement. "I want that one," he said, pointing at the machine. His mother frowned. "We have plenty of candy at home."
Vitamin C.
"But I don't have that one," the boy whined, tugging harder. His voice grew louder with every protest, drawing blank
Enough, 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 enough. Ang anak ko talaga.
The mother sighed, looking into her purse for a coin.
Uy! Na?
"Fine," she said, shutting the door.
Hubad, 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 hubad.
She dropped the coin into his eager palm. "But you're not even understand?"
Sa isang araw, itong anak ko, sa isang araw, ilang beses magpalit.
The boy nodded, already bounding toward the machine.
Pinaliguan ko kaninang umaga, nagpalit na siya.
The coin clinged to the slot, followed his The candy dropped into the dispenser.
Kumain kami, after kami kumain kanina, pinalitan ko din siya. Tapos, uminom ng tubig na basta pinalitan ko, pang- pang-apat niya na ng palit na to. O sige, bye-bye na. Bye-bye! Bye-bye, guys! See you next time!
He chirped, clutching it tightly as they left the shop.